Hi guys! Ngayon nga po ay one A M in the morning. So, pauwi tayo ng Pilipinas and solo flight natin ngayon. Hindi na ako nagpahatid sa mga ka-workmate ko kasi nga inisip ko may mga work din sila and sabi nila, ihatid ka na namin, and yung iba tumatawag na ihahatid nila ako pa airport. Sabi ko wag na kasi kaya ko naman. Inayos ko naman yung mga bagahe ko to make sure na wala akong maging problema pagdating sa airport. Kaya okay lang kahit na walang maghatid sa akin. Kasi yung iba nga is pinabox ko na para hindi na ako magka-problema pagdating sa airport. And ang binook kong ticket dito is connecting flight Oman to Manila.
So, andito na tayo sa airport. Mag-isa lang tayo ngayon, guys. Pero ito lang naman yung dala natin. Kayang-kaya yan. So, pasok na tayo. Eh, finally, okay lahat ng gamit ko. Nakapasok na tayo. Wala akong kasama. <laughs> Wala na akong eyeglasses. Thank you, Lord. Palagpas na tayo. Ano ba yung deliver? So, check natin ang ating. So, gate E six tayo. Card natin, hanapin natin yung gate E six dito. Gate A one hanggang dun sa dulo. Gate A one. Dahil malayo, gamit tayo nito. Walkalator. Dito tayo sa gate A three to eleven. Tapos, gate E six tayo. Gumamit na tayo ng walkalator kasi malayo-layo.
So, gate A six tayo. Dito na tayo sa A six. So, upo tayo dito. No? Ay.
الرجاء الانتباه، لأسباب أمنية يرجى عدم ترك الحقائب في أرض Attention please.
Finally.
For security reasons.
And finally, dito nga nag-iisip tayo. Super nag-iisip talaga ako kasi, hala, uuwi na talaga ako ng Pilipinas. Hala, doon na talaga ako magstay. Kasi nga nasanay talaga ako na mag-work abroad. Tapos ngayon magde-decision kami mag-asawa na, oh sige, magstay ka na sa Pilipinas. So pinag-isipan ko talaga na sana maging maayos lahat ng mga plano namin. And hindi kami pabayaan ni Lord. Pinaubaya ko na lang sa Kanya. At maluha-luha pa ako pagpasok ko sa airplane kasi nga, hala, hindi ako makapaniwala na magstay na talaga ako for good sa Pilipinas. And sabi ko, bahala na. Sana maging maayos lahat ng mga plano namin. And nakatulog ako dito. Nagising na lang ako. Paland na kami sa Oman.
So, nasa Oman Airport na Ketch. Bigat pala nito. Alas sais na. Nasa Oman Airport na. Okay. So, pa-Pilipinas na. Pa-Pilipinas na tayo.
Ano, maganda ito.
Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. So, dito na tayo sa loob.
Bakit? Ano ka ba? Ala, diri man gyapon ko. Mo man jud ning tama gyapon sa tunga atong niagi uy. Diri jud ko gilid ko sa dagat ka, no? Ay, sorry, sorry. Okay. Ilagay mo na lang sa taas.
Ah, oo.
Ano thirty-one F.
Kasya ba? Sige lang, okay lang. Ilagay mo muna sa taas.
Kaya mo yun, Zay.
<laughs> Thank you.
Sir. Full.
It's okay. Thank you. Sa dulo na tayo. forty Beach dito tayo. So, nine hours yung flight natin. Pagigising ko, tinitingnan ko kung asan na kami. <laughs> Chine-check ko lagi. So, dito nga kakain na naman ulit tayo. Tingnan natin kung ano yung ulam nila ngayon. So, let's eat, guys.
Forecasted weather easterly wind ten knots, ten knots with a temperature of twenty-eight degrees Celsius. Finally, we do thank you for choosing to fly with Oman Air, and we wish you an enjoyable stay in Philippines and have a lovely day.
And finally, nasa Pilipinas na nga tayo after nine hours from Oman to Manila. Thank you, Lord. Naging safe yung flight namin. God bless to everyone.
Okay. Ay, nga pala, asa na yun?
Thank you. Mag-aantay ako ng luggage. Ito na yung luggage natin. Labas na tayo. And finally, dahil food is life, so lugaw na may lechong kawali, pinabili ko sa aking Jusawa. That's it. Thank you for watching, guys. Bye-bye.